Yo, what's up guys? Uh, nandito ako ngayon, uh, tinatawag na Basak. So yun lang guys. Tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo, no? So ito guys, sobrang creepy dito. Uh, itong sementeryo na ito na nasa gilid ng kalsada. So maririnig natin yung mga dumadaan na mga motorsiklo. So ayan, no, may mga ilaw. Pero walang mga bahay dyan guys, walang mga kabay-bahay. So ito yung lugar guys, so pupuntahan natin yan mamaya. So dito na lang ako una pumasok. So yun guys. Ito yung uh, sa likod ng ano, sementeryo. So ayan guys, no. So meron lang ano dito guys, magpapakita na kapre, tiyanak na sinasabi nila. So dito ang daan. So ayan guys, no. So ayan, no, may mga ilaw pa dun, mga spotlight. Wow. Ako lang mag-isa dito guys. Alone challenge. Wow, meron ako narinig guys. So kunin natin yung spirit ball natin. Wow. Ayan. Woo! May humawak sa paa ko guys. Yan. Sige po, magparamdam kayo kung nandito kayo. Ayan, inuutosan ko kayo, wala kayong karapatan na ako'y hawakan na. Yan, in Jesus name. Wow. Parang may sumusunod dito guys. Parang may sumusunod sa aking likod. Oh my God. Tingnan niyo yung mga ano guys.
Ayan, butas-butas na guys. Ayan guys, meron ng tiyanak dito at kapre guys na nagpaparamdam. Na nagpapakita na guys. Grabe itong lugar na ito guys. Punta tayo dito. Dito daw yung daan daw na yan o, may mga sementeryo pa guys. Oh. Sobrang nakakatakot guys. Siguro ano to, uh, sa gobyerno yata to na tatrabaho kasi nasiparate siya sa mga ano guys. Yan o, may ilaw. Minsan daw guys, meron daw ang ano dito, San Telmo na wow. Sobrang creepy dito guys. Grabe itong lugar na to. Oh my God. Woo! Wow. Narinig ako guys. Kwak-kwak guys, may kwak-kwak dito guys. Oh my God. Kwak-kwak dito guys. Grabe ang tahimik ng lugar nito guys. Sobra. Matayo yung balahibo ko. Grabe, sobrang creepy dito. Ayan guys, oh. Butas-butas yung mga nets oh. Ano. Gulat ako dun, may bumato sa akin. Grabe guys, butas-butas yung mga nets dito guys. Sobra. Oh my God. Butas-butas yung mga nets oh.
Ayan. Sobrang creepy naman tong sementeryo na to. Ayun oh. Kita nyo pa yung mga baluti nila. Hmm? Yeah. Grabe guys. Woo! Wow. Jesus name. Oh my God. May kapre nga dito guys. May kapre dito guys. May kapre. Wow. Parang may umiiyak. Comment kayo guys kung meron kayo nakita. Wow. Sige, sige, magparamdam kayo. Hindi ako natatakot sa inyo ah. Oh my God, ang lapit nun. May aswang dito, may aswang. Oh my God. Jesus name. Eh, kita nyo guys, oh. Yan guys, kita nyo guys. Oh. Tapos butas na yung mga nitso guys. Yan oh. May balbal ata yata dito guys. Wow. Oh my God. Hello? Hindi ako nagpunta dito ha para manggulo. May narinig akong kwak-kwak dito. May aswang ba dito? Oh my God. Laki ng puno guys. Oh, laki ng mga puno guys. In the name of Jesus. Yan, sinisilyuhan ko kayo ha. Wala kayong karapatan ako saktan ha. Yan, in the name of Jesus. Wala kayong karapatan. Ang lawak pala ng sementeryo na to guys. Narinig akong aswang guys. May aswang doon, oh, may aswang. Oh my God. Huh!
My God. Baka may hihila sa ating paa dito, no? Naku, magugulatin ako. So kung meron mang ano dito, espiritu. Ako hindi ako naniniwala sa bola na to ah. So kung merong magpapailaw nito, maniniwala ako sa gamit na to. Sige, kung nandito kayo, pwede nyo ba itong pailawin? Wow. Nakita ko na guys. Sobrang creepy naman to. Sige nga, pailawin, pailawin nyo nga yung bola. Hindi kayo sasaktan yan. My God. In the name of Jesus. Nandito sila guys. Nandito sila. Yan. First time guys nga ako ang pumasok dito sa sementeryong ito. Kasi natatakot sila dito guys. Inabandon na tong ano guys eh, sementeryo. Yan o. Sige nga, pailawin nyo nga yan. Yung bola oh. Pailawin nyo nga yan. May aswang dito guys. May aswang dito guys. Comment kayo guys kung meron kayo nakita. Kasi ako meron ako nakikita dito. Ang dami nila dito. Oh! Tinatakot nyo ako ah. Kala nyo ito lang yung napuntahan kong sementeryo. Ang dami ko nang napuntahan. Sige nga, takutin nyo ako. Wow. Galit na yung kapre guys. May kapre nga dito. Ayan, takot sila sa bola. Umiilaw to guys pag merong humahawak. Yan. Ang laki ng sementeryo na to. May nakikita ako guys. May aswang dito guys.
Wow. So dito daw guys. Dito daw sa area na to. Meron na silang nakita na ah uh, naka naka nakaupo dito babae. Nakaputi. Sitayuan yung mga balahibo ko ah. Wow. Grabe guys. Sitayuan yung balahibo ko. Guys, nasisitayuan yung balahibo ko guys. Sobra. Sobra creepy ng sementeryo na to. Oh my God. So ayan, may dumadaan na ano, uh, motorsiklo. Wow. Oh my God. Oh my God. Sige, kung meron mang espiritu rito, pwede nyo ba itong pagalawin? Sige nga, pagalawin nyo nga yan, bola. Sige. Ayan guys, ang dilim guys. Makikita nyo, may mga lights. Mga ano yan, uh, headlights yan dyan. Ay, narinig ako guys, may aswang dito guys. May aswang ba dyan? Wala guys, ayaw nila makipag-communicate. So, it means maniniwala lang ako nito pag umilaw to na. So, hindi siya umilaw. So, yan, lalaki ng mga puno guys. Oh. Sobrang creepy tong ano, sementeryo. So, comment kayo guys kung meron akong nahagip dito. Kasi ang dami kong nakikita dito. Sa may puno, oh, may nakatira. Oh. Wow. Nagsisitaguan sila pag nasisikatan sila ng flash. Wow!
Tignan nyo yung ano guys, yung nitso, nakakatakot. Aatakihin ka sa puso dito guys kung ikaw lang mag-isa. Oh my God. Parang merong nakasilip doon, no? May gumagalaw guys. Wala mag-isa dito guys. Sobra, sobra nakakatakot. Sobrang creepy. Ah, napaka-creepy tong sementeryo na to guys. So ayan, makikita natin may dumadaan na sasakyan. Ayan, may dumadaan. Ayan. Ah, long challenge talaga to guys. Sobra. Sobrang napaka-creepy. Ah, grabe naman to. Tingnan nyo naman guys. Oh, yung mga netso guys. Oh my God. Kita nyo pa yung mga lungon. Mga kabaong guys na ano. Oh my God, grabe. Yung mga balahibo ko guys. Sisitayuan. Grabe oh. Yung kabaong. Sobrang creepy tong ano, sementeryo na to. Ang lawak nito guys. Punta tayo dun. Ingat tayo kasi baka may ahas.
Huh! Yan, sinusundan tayo dito guys. Kita nyo guys, oh, yung mga hulma ng lugar na sementeryo. Napaka-creepy guys. Kasi gibang-giba na yung mga ano nila. Oh my God. Takot tong lugar na to. Yan oh, ang lalim nito. Grabe. Yan oh, kita nyo yung mga kawayan yan guys. May nakatira dyan. Ang ganda, ang ganda ng lugar nila guys. Sobra. Natakot ako dito guys, pero hindi masyado. Yan, ito yung um, likod ng ano guys. Huh! Oh my God, nahulog. Nahulog yung ano guys. Sige nga, magparamdam kayo. Ah, uh, wala akong intensyon na mag ano dito ah. Nag-vlog lang ako. Kita nyo guys oh. Ah, kung dadaan ka dito, para ka ng ano din, natabunan ng mga nets oh. So ayan guys, alone challenge guys. Oh my God. Sobrang taas ng ano nila dito. So yun lang guys ah. So dito na lang tayo guys. Balik tayo dun. Sobrang intense ito guys. Sobra sobra. Kung kayo lang mag-isa dito, sobra. Baka yung mga tsinelas nyo guys, maiwan nyo sa katakot. Sobra. Ang creepy. So subscribe my channel, REALGHOSTV. Yun lang guys. Legit talaga tong lugar na to. Totoo guys, merong nagpaparamdam dito. So yun lang. Salamat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.